Nasa dulo ng Davilan Carmona ang pinakamasarap na burger.
Nasa dulo ang sarap, lalo't pag sinasagad.
Iyon.
Ito na rin ang pinakasulit at pinakamurang burger na mabibili nyo dito.
Napakamura naman. Hindi ka ba swertehin yan, ma'am? Ang mura ng paninda mo.
Okay lang, sir, para mabili lahat.
Hello, ma'am. Magandang hapon po.
Hello po, sir.
Ano po itong binibenta nyo, ma'am?
Burger ng mama mo.
Burger ng mama mo, hindi na baga ng mama mo.
Yes po. Hindi po, burger na po siya ng mama niyo.
Burger na napakalaki naman ng inyong patty.
Yes po, sir.
Ano to, ma'am? Homemade nyo?
Yes po, homemade beef patty po siya, sir.
Homemade na gawa sa bahay.
Yes po.
Pure beef siya, ma'am.
Apo.
Wala siyang extender na kahit ano.
Ah, meron naman siyang konting extender, sir.
Pero grabe, ma'am, no? Siksik yung laman ng baka.
Yes po, sir. one hundred,
Magkano naman po yung isang ganyan, ma'am?
one hundred twenty pesos po. Buy one, take one na po siya, sir.
one hundred twenty pesos lang, buy one, take one na.
Yes po, sir.
Napakamura naman, hindi ka ba swertehin yan, ma'am? Ang mura ng paninda mo.
Okay lang, sir, para mabili lahat.
Sa isang araw, ma'am, nakakailang burger patty ka?
Ah, sa isang araw po, sir, mga one hundred fifty pairs po ng buy one, take one.
one hundred fifty pairs, bali three hundred pieces na burger patty.
Yes po. Yes po, sir. Depende po, pag may order pa po yung company, umaabot po kami ng mga three hundred pairs.
Ah, nagki-cater din kayo ng mga company, ma'am.
Yes po.
Sige, ma'am, patikim ako neto kung inyong burger ng mama mo na buy one, take one.
Sige, sir. Ilang order po ba, sir?
Isang order lang kasi napakalaki.
Kala ko sampu eh.
Ito yung napakasulit na buy one take one dito sa burger ng mama mo for only one hundred twenty pesos lang. Grabe yan. Pure beef patty ang gamit nila dito na may konting extender lang. Tikman natin yung kanilang burger. Mmm. Ang sarap. Malasa. Mas pina-special sila dito nung kanilang cheese sauce na homemade din. Ganyan kalaki yung kanilang beef patty. Ayan, oh. Grabe, pure beef. Napakasarap. Kaya kung cravings nyo is burger dito sa Davilan, punta na kayo sa stall number seventy-nine. Hmm.